Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at Team Kalingap Dance, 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 Dance.
Ay! Dadaan daw.
Bigyan pa natin ng grocery.
Ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Mga kababaya'y napapainda. Yeah. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edo, Kalingap Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr.
Hindi pa rin siya nagising?
J. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Ang pag-ingat ko sa mahihirap.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ipag-pray mo siya.
Thank you, thank you sa inyong tanan. Na-surprise ko. Uy, nagtapuan
Po tayo.
Oo,
Lord, maraming salamat sa pagkakataong ito. Salamat, Lord, sa kaarawan ng aming kapatid. Ikaw, Lord, ang magbigay ng kalakasan, kalusugan sa kanya, pag-iingat, proteksyon sa lahat ng uri ng karamdaman, kapahamakan. Pagpalain mo, Panginoon, ang nilalaman ng kanyang puso. Ikaw po, Panginoon, ang siyang tumugon at sumagot. Pagpalain din, Lord, ang kanyang sambahayan. Salamat po sa kanilang buhay, kalakasan at tagumpay nagmumula sa iyo. Marami pang kaarawan, Panginoon, sa buhay ng aming kapatid. Ang aming samo't dalangin sa ngalan ng Panginoong Hesus. Amen.
Yung cake. Para maglulo na doon.
Yung cake daw. Happy birthday. Ayun na, doon palang cake.
Yan na. Oh, next, ano mo? Lighter, lighter.
Lighter, lighter, lighter.
Lighter, lighter. Po, ha? Birthday ni classmate. Hindi niya alam na di tayo na. Eh?
Huwag kabalo, eh.
Huwag kabalo, no?
Sige, kabalo, okay.
Kabalo ka, te? Wala ka kabalo.
Sindihan mo muna bago mo itusok.
Ay, sindihan daw muna.
Sindihan mo na, sindihan mo. Ganito, sindihan mo.
Baka tumulo yung ano.
Oo nga naman.
Wish mo.
Tanggalin mo sa ano.
Okay. Oh, yes! Happy birthday!
Thank you, thank you.
Regalo.
Awi.
Oh. Birthday wish ninyo, kayo naman birthday wish na dito.
Love, thank you lang.
Namin yan.
Mano man yan, guys? Ako na lang, magura na kami.
Kunting pera dito, kunting pera dito. Maliban sa mga groceries. May 5,000, meron po siya 5,000, 5,000.
Wow!
5,000 pesos.
Yay!
Ano?
Lami aning birthday ha, oy.
Swerte, oh, swerte, oh, swerte.
Ate Edna, asawa ko.
Wala kay handa, te.
Mama.
Wala kay handa.
Wala jud, ma'am. Wala. Pansit-pansit lang yun sa mga bata.
Yan pala ang tindahan mo.
Oy, lagay niyo sa tindahan niyo, lagay niyo na yan.
Ilagay na!
Na, sige.
Oh, sama-sama sa display daw. Oh, sige, sige, sige. Pati-display, sige, sige.
Di lang may mag-display sa imo ang tindahan. Birado.
Grabe si Kuya Brooks, oh. Binalisan pa.
Tapos na.
Lagay na yan, mga grocery.
Ayun,
Mabili kami ni Otso.
Bili.
Mabakal kami. Palipa. Ano yun?
Palit,
palit.
Palit. Balik. Balik. Palit. Palit kami ni Otso.
Yung tubig, grabe ang tubig, oh. Sagana sila sa tubig.
Dahil siya ang nahuli tulog. Kaya siya ang mag-ano niyan. Mag-display.
Po ang municipal hall ng Malalag.
Yan, dito na naman kami, guys. Pasyal-pasyal, ikot-ikot.
Diba gusto niya, iikot tayo sa mga ano, lugar dito.
Ikot-ikot. Sinusulit na talaga ni Kuya yung araw na to. Nandito tayo sa... Nandito.
Ang gaganda niyan dyan sa picture ha, pero pag nakita personal,
Malalag Municipal Hall.
Oo. Edit.
Magawa sa buhay.
<laughs>